Guys, mamayang alas 7:30 ng gabi, haharapin ng Ginebra ang Blackwater Bossing. Hindi na dapat maulit ang nangyari sa laro nila laban sa Terrafirma, kaya asahan na siseryosohin ng Gin Kings ang laban mula sa simula. Samantala, idininay ni la. Tenorio na may away sila ni Christian Standhardinger. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, may laro ulit ang Barangay Ginebra mamaya laban naman sa Blackwater Bossing. At bagamat laban ito sa isang team na dating nasa puwitan ng standings, dapat itong seryosohin ng Gin Kings. Dahil sabi nga ng ibang PBA coach, wala nang mahinang team ngayon sa PBA. Lahat ay may kakayahan ng manalo. Gaya nga ng nangyari sa Ginebra Terrafirma game kung saan ay nanalo ang Dyip in a very convincing fashion. Kung inyong maaalala, hindi nagpaunlak ng interview si Tim Cone pagkatapos ng laro na pangkaraniwang ginagawa ng Ginebra coach tuwing hindi niya nagugustuhan ang performance ng kanyang team. Mamayang gabi, sisikapin ng Ginebra na makabounce back mula sa dalawang magkasunod na talo. Kung muli silang masisilat ng Blackwater, malalagay na sila sa alanganing sitwasyon ngayong nasa mid-season na ang kasalukuyang conference. Umaariba ang dating mahihinang team at gustong itulak pababa ang mga team na dating title contender. Pero sa SMB na may 5 panalo, walang talong record, nasa baba ng standing ang Ginebra at ang Talk and Text na may tig 3 panalo at 3 talo. May 2 panalo at 2 talo naman ang Commissioner's Cup finalist na Magnolia at may 3 panalo, 4 na panalo naman ang Meralco. Nasa pangalawang pwesto sa itaas ng standing ang NLEX, 5 wins, 1 loss. Northport with 4 wins and 2 losses. Kasunod ang Dyip with 4 wins, 4 losses at ang Bossing with 3 wins and 3 losses. Nasa pang-anim na pwesto ang Barangay Ginebra, kasukob ang mahigpit nilang karibal na Talk and Text. Kapag nasilat pa sila mamaya sa Blackwater, lalo pa silang itutulak pababa sa team standings at magiging mahirap na ang pag-angat, considering na nagpapakita nga ng lakas ang mga team na dati pinakakain lang nila ng alikabok. Kailangang ma-arrest ng Ginebra ang dalawang dausdos laban sa SMB at Terrafirma upang bumalik ang sigla ng kanilang kampanya. At kung totoo man na nagkaroon ng iringan sina la. Tenorio at Christian Standhardinger, dapat ay maayos na ito. Pero itinanggi na nga po ni LA na mayroon silang misunderstanding ng Phil-German Banger.
Ibinahagi po ng sports analyst na si Snow Badua na according to isang taong close kay Teniente na ayaw na raw ni LA ng negativity, especially after his return to the PBA mula sa pakikipaglaban niya sa sakit na colon cancer. Sinabi pa ng kaibigan ni Tenorio, naglalaro na lang daw si Teniente dahil sa passion niya sa basketball. Pakisabi raw din sa nagkakalat ng chismis, walang away ang dalawa. Ang tanging hangarin lamang daw ni Tenorio at Standhardinger ay mabigyan ng panalo ang kanilang team. Suportahan na lamang daw natin sina LA at Christian Standhardinger at ang buong team ng Barangay Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa iyo, Erwin Santiago. Oo, diskarte na lang ng coaching staff. Carlo Kayanan, tama ka idol, dapat. Pero diskarte nga ng coach. George Batong, tama, may panalo, may talo bawat laro. Rosemary Juan, shoutout sa iyo at kay Via. Kahapon wala tayong vlog. Shoutout din sa iyo, Mary Aquino. Diyan ang dapat abangan. Baka may harvest time na naman. Jose Rodrigo, oo, bawi na lang tayo next time. Mamayang gabi yon. Shout out din sa iyo, Virgilio Martinez. Buti ka pa andon. Ako nasa probinsya. Raymart Bangkas. Maraming nagduda, kabayan. Sa'yo din, Papa Kiko. At sa'yo rin, Adrian Harabejo, shout out sa'yo. At kay Marshmallow, mahinang nagkataon, wala nga si Thompson. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.